Hi guys! For today's video ay nandito tayo sa Marriott Cafe para itry ang kanilang luxury buffet. Nakuha nga pala namin yung deal na 50% off sa Eatigo. So from 3,500, 1,750 per head na lang yung kanilang buffet. Ito nga pala yung entrance ng kanilang buffet area. And hanapin lang namin yung aming table and we'll show you the food. Yan. So dito yung pwesto namin malapit sa dim sum area. So pwede kang magpaluto dito ng iba't ibang Chinese dim sum including yung kanilang noodle station. Ayan yung mga pwedeng isahog. As you can see, ang daming choices. And napaka-fresh ng mga ingredients. Meron din silang Peking duck dito at iba pang mga Asian dishes. Okay, next stop is the usual Filipino food and paluto. Ayan, pwede kayo magpaluto dito. And ayan yung mga typical na Filipino food dishes natin. Ayan, may mga side dish din at iba't ibang mga panghimagas. Okay. Dito rin located yung kanilang mga soup. Currently, meron silang sinigang na hipon at bulalo. Ayan, focus lang natin. Okay, dito lang sa Marriott Cafe Buffet, ako nakakita ng asin tibuok. Ito yung traditional na asin na ginagawa dito sa atin locally. So, bihira na lang yung mga nagpa-process niyan. And katabi ring section nito yung mga paluto at mga teppanyaki station. So, ayan, kung nakikita nyo, ang daming meat options. And lulutuin talaga sa harap nyo yung teppanyaki. Same area din yung iba pang mga Japanese food like itong miso soup. And doon sa left side, nandun naman located yung kanilang mga sushi rolls at sashimi. Ayan guys, kita nyo naman, napaka-fresh at high quality nung kanilang salmon na tuna. Masarap din yung kanilang mga sushi rolls. Dito din yung tempura na bagong luto. Ayan, ito muna yung kukunin ko. Kita nyo naman, napaka-fresh.
After Japanese station ay may pasta station naman silang sumunod. Okay, so dito ka pwedeng magpaluto ng iba't ibang klaseng pasta. Meron silang menu and you can request kung ano yung iyong mga toppings or type ng pasta na gusto nyo. May mga Italian dishes din dito. At andito rin yung kanilang prime steak. Yan, sobrang sarap niyan guys, napakalambot. One of the best steak that I ever tasted sa mga buffet dito sa atin. Yan, meron silang mga Mediterranean food and same location ay may mga Indian food din. Okay, sa tabi lang ng Western comfort food ay yung kanilang catch of the day. Guys, sobrang fresh ng mga seafood dito. Yan, so pipili lang kayo kukuha and then pwede nyong ipaluto doon sa paluto area. Next up ay yung kanilang napaka-bonggang salad station. Guys, ang daming choices and most of them masarap. Marami ring dressing choices at pwede kang gumawa ng sarili mong salad. Meron din silang on-the-spot Caesar salad maker. Ayan, di ba? Okay, ikutin lang natin. Talagang gaganahan kang magsalad dito. Sa sobrang dami ng toppings at choices. Ayan. Meron din silang bread and cheese station. Marami ding choices ng mga cheese at mga cold cuts. Ayan. So, sa tabi nitong bread station ay yung kanilang dessert area. Ayan, sobrang ang enticing tignan ng mga cakes nila for dessert. Ayan, so ang daming choices. Okay, meron din silang gelato at crepe. Okay, ito yung crepe. And ang daming choices for the gelato. Guys, ang sarap ng gelato nila. As in literal na kapag sinabi mong dalandan, dalandan yung lasa. Ito pa yung ibang mga dessert nila. Yan, may mga local dessert.
Candies and giant chocolate fountain. O, di ba? Ang laki. Yan. Meron din silang fresh fruit selection. Yan. So, ayan halos yung food ng buffet. So, ito na guys yung first batch ng aming kinuha. So, kung makikita nyo, ang lalaki ng mga servings. Hindi namin in-expect na ganyan kalaki yung bawat order. So, we ordered crabs at isang plato yung inilabas dun sa paluto. And we thought na maliit lang yung servings ng mga fish. But it turned out, dalawang buong fish yung <laughs> sinerve sa amin. So, ang laki guys. Ayan. So, since it's my birthday today, may pa-birthday song ang Marriott para sa tita nyo. Thanks guys! Dessert time. Ito yung aming mga kinuha for desserts. Kita nyo naman, ang gaganda ng mga cakes. At ayan, kumuha din ako ng gelato. Ito naman yung dessert ni Madam. Yan. Overall guys, for 50% off, napakasulit at napaka-worth it na yung buffet dito sa Marriott Cafe. We will definitely go back here. And that's our Marriott Cafe experience. Thank you for watching and see you on the next videos.